Isang makabagbag damdaming kwento tungkol sa isang matandang lalaki na itinuring na pabigat ng kanyang sariling pamilya hanggang sa isang araw, nabunyag ang kanyang lihim na kabutihan. Panoorin ang buong video at alamin kung bakit si Lolo Ernesto ay hindi lang basta matanda, isa siyang inspirasyon. Noong unang panahon, sa isang tahimik na baryo sa Batangas, may isang matandang lalaki na nagngangalang Lolo Ernesto. Siya'y retirado, mahina na ang tuhod, at madalas makalimot, pero ang puso niya, puno ng kabutihan at pasensya. Kasama niya sa bahay ang kanyang anak na si Ramon, ang manugang niyang si Liza, at ang apo niyang si Miguel, isang batang puno ng pangarap. Pero sa kabila ng kabaitan ni Lolo Ernesto, si Liza ay palaging masungit sa kanya. Para bang pabigat siya sa bahay. Pinapagalitan siya kahit sa maliliit na bagay, at minsan pa'y inuutusang parang katulong. Isang araw, binigyan siya ni Liza ng pera para mamili ng gulay sa palengke. Habang naglalakad, nadaanan niya ang botika. Doon, nakita niya ang isang batang babae na umiiyak, nakikiusap sa tindero. "Kuya, maawa po kayo. May sakit po ang nanay ko. Kailangan niya ng gamot. Pero kulang po ang pera ko." Pero tinanggihan siya ng tindero. Walang bayad, walang gamot. Napaluha ang bata. Naawa si Lolo Ernesto. Walang pag-aalinlangan, ibinigay niya ang perang pambiling gulay sa bata. Wala siyang dalang uwi kundi awa at pag-asa para sa bata. Kinagabihan, nagtatakang nagtanong si Ramon, bakit walang gulay sa hapag, Liza? Tanungin mo ang tatay mo. Ibinigay ang pera sa kung sinong pulubi. Napailing si Ramon. Tay, bakit niyo ginagawa yan? Hindi naman natin responsibilidad ang lahat ng tao. Ama, sabi po ng guro ko, ang pagtulong ay palaging tama. Tahimik ang lahat. Tanging katotohanan ng bata ang umalingawngaw. Ilang araw ang lumipas, muling pumunta sa palengke si Lolo Ernesto. Ngunit bigla siyang nahilo at natumba sa kalsada. May tumulong at tumawag gamit ang kanyang telepono. Nang malaman ni Liza, wala siyang pakialam. Pinigilan pa niyang sabihan si Ramon. Pero si Miguel, labis ang pag-aalala. Hinintay niya si Lolo sa pintuan. Sa pag-uwi ng matanda, yakap lang ng apo ang kanyang naging pahinga. Magmula noon, magkasama sila palagi nagkukwento si Lolo ng mga aral sa buhay. Doon natuto si Miguel ng tunay na kabutihan. Isang araw, galit na galit si Liza. Binigyan ko ng pambayad sa paaralan si Miguel, pero hindi niya binayaran. Ewan ko kung saan napunta ang pera. Hindi ko po nawala. May kaklase po ako na pinapaalis na dahil wala siyang pambayad. Kaya ibinigay ko sa kanya. Bigla siyang sinampal ni Liza. Mana ka talaga sa lolo mo. Sayang ang pera. Tama na. Ginawa ni Miguel ang tama. Ako na lang ang magbabayad ulit.
Dumating ang araw na inutosan ni Liza si Lolo Ernesto upang magbayad ng kuryente. Pero sa pila, nanakawan siya. Uwi siyang walang dalang resibo, walang perang natira. At wala ring lakas ng loob. Tahimik siyang umakyat sa kanyang kwarto, kinuha ang lumang larawan ng kanyang yumaong asawa. Lumapit kay Ramon at Liza. Dadalhin niyo ba ako sa bahay ampunan? Gusto ko na ron tumira. Baka doon may kapayapaan ako. Mas mabuti pa nga. Sa wakas, makakapagpahinga rin kami. Sa bahay ampunan, habang inaasikaso ang mga papeles, napansin ni Ramon na parang matagal nang magkakilala si Lolo at ang tagapamahala. Kilalang kilala niya si Lolo. Bakit po? Parang binuhusan ng malamig na tubig si Ramon. Ang lalaking itinuring nilang pabigat. Minsan palang naging ilaw sa buhay ng iba. Pagbalik niya sa bahay, tinanong siya ni Liza. Bakit ang tagal mo? Dinala mo ba sa ampunan o sa sementeryo? At doon sumabog si Ramon. Tama na. Hindi mo ba naiintindihan? Ang ama ko, may ginawang hindi natin kayang pantayan. Nagligtas siya ng buhay at ni minsan, hindi niya tayo sinumbatan. Ano na ang mangyayari sa atin ngayon? Babalikan natin siya. Tayong lahat. Nagpunta silang tatlo, si Ramon, Liza, at Miguel, pabalik sa ampunan. Doon, niyakap ni Ramon ang kanyang ama. Patawarin mo kami, Itay. Uwi ka na sa tunay mong tahanan. Anak, ang tahanan. Na kung saan puno ng pagmamahalan bilang isang pamilya. Sa dulo ng kwentong ito, isa lang ang nais naming ipaalala, mahalin natin ang ating magulang. Igalang natin sila. Hindi nila kailangan ng maraming bagay. Ang kailangan lang nila ay ang ating pag-ibig. Kung naantig ka sa kwentong ito, huwag kalimutang mag-like, mag-comment, at mag-subscribe, ay click na rin ang bell icon para updated ka sa susunod naming mga kwentong puno ng aral at inspirasyon.